Job.
Kasi yung sa inyo, ilan ang naging jowa mo? Ilan ang naligawan?
Ah.
Ganun lang. Ganun lang ka straightforward. Ito may body count.
May ano, may branches eh, no?
Oh.
What's your body count? One?
Ako four.
Napatay mo ba yun?
Hindi, one. One body count.
Ah.
You blind?
Ikaw mo sa body count mo.
Wala, wala akong body count.
Na parang sa mga terms na yan, sa mga rules na yan, parang doon ko ano, ano ko conclude talaga na ang daming requirement ng Gen Z sa relationship.
Ang komplikado ng requirements nyo, lalo kayo nahihirapang magkaroon magsalita.
Sa, oh.
Legit.
Nagpe-freedom of speech kayo, tapos nire-restrict nyo mismo.
So, Gen Z si Moso.
Hindi, nagpe-freedom of gusto nyo freedom of speech, pero nire-restrict nyo yung mga yung speech nyo mismo.
<laughs> Yung ano, objection niya, hindi. <laughs>
Konting salita, may magagalit. Anong klaseng freedom of speech yun?
Ewan ko nga rin eh.
Pero hindi ka Gen Z pa rin.
Pinaglalaban yung freedom of speech, pero dami requirement.
Bok, di raw Gen Z si Moso.
Tito Gaming tayo.
Kinonfirm. Tito Gaming daw.
Parang iba na rin postura ng natututukan ng electric fan na.
<laughs> Tayong dalawa.
Sino?
Gumawa na ng bagong generation.
Ah. Oo nga, gawa na lang bagong generation.
Ano na?
Ah, maganda.
Gen- Generation M.
Generation Triple X.
Moso. Triple X.
Meron na nun eh.
Nagde-demand, Jeric man na topic.
Wala na.
Hindi, Reg, para sa'yo, magbigay ka nga ng topic.
Ikaw nga magbigay ng topic, Jerry.
Para kay Irish Paul.
Wait, hindi. Ito, yung ano, perception natin. Kasi si Jeric, alpha male ka ba, Jeric? Comment down below.
Female.
Yung sa mga alpha male, may ano, pati yung mga ganyan ngayon, Gen Z na Sigma male, beta male.
Alpha male ganun.
Oh, ano ibig sabihin nun? Yung beta testing period yun.
Ewan ko rin. Beta. Ewan ko.
<laughs> Beta kung male siya, gano'n?
Ha?
Tangina.
Mga simp kasi yung mga beta.
Oo, oh, ganun.
Tapos yung alpha saka sigma yung naglalaban.
Parang, yung beta kasi parang bottom sila ganun.
Ba't may gano'n?
Uy, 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 uy.
Ba't may gano'n?
Ha?
Sino nag-identify nun?
Sila na naman!
Sila.
So, i-identify,
Kayo!
Sila na.
i-identify,
<laughs> Accepted ka na?
Ah.
Accepted ka na. <laughs>
i-identify mo yung sarili mong, ano yung pinakamababa?
Accepted ako pag ano, pag pangit. <laughs>
Pangit accepted.
Beta.
I-identify mo yung sarili mong beta.
Hey, Charlie male ako, pre.
So, ikaw, ano Charlie May? Kilala si Charlie Puth.
Ano yung Charlie Male? Ano yung alpha male?
Hey! I oh yeah.
Yung di ko lang alam.
Bakal terms again.
Alam ko yung sigma, alam ko yung al- ay, oh, yung beta.
Sigma is pantay lahat.
Yung alpha, di ko talaga alam.
Hindi, yung alpha kasi, yung alpha, siya yung parang
Matic.
Dominant.
ano, uh, epitome nung masculinity, whatever, ganun.
Ah, uh, dominant ka.
Ah,
Yung sigma, siya yung kabaliktaran ng alpha kasi parang ito yung douchebag class,
hindi ba beta yun?
Hindi ba beta yung baliktad?
ganun.
Parang alpha is dominant, beta is submissive, tapos kapag sigma, ikaw yung pareha, pantay lahat.
Ha? Hindi, ano siya, siya yung douchebag version ng alpha.
Pantay-pantay kayo lahat.
Yung tarantado.
Yun nga, yun nananampal ng babae.
Yung alpha ka, mas
Hindi ako yung ano.
Yung beta kasi mga simp yun eh.
masochist.
Yun nga, siya nga yung parang, oh, kuba parang dominant,
Mga ano,
Ay, hindi yung mga submissive ganun.
tas ito yung, oo, submissive sila.
Okay, sigma male meaning commonly regarded as the rarest type of Pokemon, the of male. A sigma male is typically denoted as an archetype of male who is similar to alpha male. Unlike alpha male.
Nung panahon namin, yung mga alpha-alpha, frat yan eh.
<laughs>
<laughs>
Unlike alpha male, sigma males are more introverted and seek to dominate themselves.
Di ba? May... Ang hilig niyo mag-categorize ng mga bagay-bagay.
Ay, pag lalaki, lalaki.
Bakit si Alpha Beta si Alpha Alpha Beta Gamma sa Yu-Gi-Oh ko lang narinig yun.
Pag lalaki, lalaki. Pag
Ah, so, yung sigma male ay yung mga walang
Ay, sa...
Ikaw yun.
pakialam.
Ikaw yun.
Walang mga pakialam.
Ikaw nga yun. <laughs>
Tapos yung mga pa ayan, nonchalant, yung mga ganyan.
walang pakialam.
Ayan.
Nancha.
Ako na yung definition nun.
Nonchalant, it's nonchalant.
Pinakamababa nga yung beta.
Nonchalant.
Nonchalant.
Sabi ni ano ni Birthday Explorer.
Search nyo book, Charlie Mail. <laughs>
Tama ka na. <laughs> Tangina mo.
Trap yan. Baka masira yung ano mo na search algorithm. Pero search mo nga.
Ayoko. Akin yung phone mo.
Ano ba yun?
<laughs>
Wala namang magagalit sa'yo eh. Charlie Main?
Charlie Mail.
Ay, Johnny Sins yun, no?
Uy, uy, hindi namin kilala yan.
Hoy, sino yun?
Ano yan? Ano nakalagay?
Charlie Main?
Charlie. Charlie Chaplin.
Ay na kasi iba-iba yung logo eh.
Ano yan?
Um, nakatingin si Jaline.
Huwag ka na mag-search.
Hindi, ako na.
Male, lalaki. Not male, sulat.
Um, nakatingin si Jaline. Um, nakatingin si Jaline.
Ano to?
Ano yan? Ano yan?
Wait lang.
Charlie?
Charlie. Charlie Chaplin.
Ba't ganun?
Male.
Nasa ano yan? Nasa palabas yun, ah.
Si Jeric nagbigay na to?
Ah.
Jack, kung ano search mo, Jack, ha?
Ano yan?
Ba't parang ano, anime
Hindi, ano yan? Palabas yan. Ito yun, Hazbin Hotel.
Hazbin Hotel?
Oo, oh, palabas yan, palabas yan. Baka, ano, Charlie kasi pangalan yun eh.
Ano, amin na kayo. Bagal yung mag-search.
Oh, gago, tuto. <laughs>
Ano ba, Reg?
Alam ko meron talaga dun. Yun.
Init ah.
Di yan mainit. Alam mo yung mainit?
Yung ulo ko sa'yo.
Pagtangaling tapat. Pagtangaling tapat.
Ano, kaya mo pa?
Hindi ko na kaya, naantok na ako.
Saan ba nakapark?
Kailaan pa.
Kaya mo yan, pre. Kaya nga na nineteen years old eh.
Okay. Phone patch by a phone patch by light.
Hi, Reg. Ay, ba't ako natawa kang gago ka? Kasiyahan mong gago ka. Pinag-search ko. Paano na to?
Kala kasi namin bastos galing kasi sa'yo eh.
Oh, akala namin nga bastos galing sa'yo. Hindi naman pala. <laughs> Kasi lumalabas cartoons. Na mo, Reg, gago. Akala ko kung ano.
Sige po.
Search ko.
Yung ulit, Meron talagang ganun eh.
Ano masasabi mo, man, Migs, na naloko tayo ni Jeric?
Hindi kasi pag si Jerry kasi pag si Jeric nagsalita parang ga- na ano eh, na bastos.
So ano si Jeric? Alpha, Beta, Sigma.
Bastos.
Basta.
<laughs>